Kita mo yung mga pasahero, walang masakyan, ang dami, oh, stranded. Tawag kang isang late sa trabaho, ihatid ko libre.
Walang bayad, libre.
Saan ka, ate?
Legit?
Oh. Ah, ah, si, ah, pasensya ka na, ate. Ikaw inalok, siya ang nagkusa. Ayaw mo eh.
Na, nakasakay ka na dati, ano? Ah, di ba?
Legit ba?
Oo.
Sa Eastwood lang, kuya. Wala kasi. Halos mag-iisang oras na ako dito, Diyos ko po. Hala, legit po ba, kuya?
Ang bilis mo tumakbo, ma'am, ah.
<laughs> Kung kanina ko pa gusto mag-habal, wala po kasi ang pamasahe.
Bakit magkano bang bayad sa ganon?
Sabi nila one fifty daw, ang mahal.
Ay, ngayon ma'am, wala kang babayaran kahit piso.
Thank you talaga, kuya.
Naku, ma'am. Doon ka na lang sa taas mag-thank you.
Palagi.
Kasi, sa'yo natapat yung ano, sa dami ng pasaherong stranded doon. Ikaw ang sinwerte. Eto ma'am, Eastwood na tayo.
Opo, diretso lang po dyan. Kuya, thank you po. Salamat po talaga. Ay, kuya, thank you po.
Oh, ayan.
Hindi na po talaga ako magbibigay.
Walang bayad ma'am, okay na yun. Ang mahalaga, nakarating ka sa trabaho mo.
Thank you po.
You're welcome po.
Thank you, kuya. Ingat po.
You're welcome po.
Bye-bye po.